Pati mga bintana, tinapala na nila para hindi pasukin ng ulan at hangin ang kanilang bahay.
Tiis-tiis lang ho. Nakakaraos din naman ho kahit papaano.
Magandang araw. Ako po si Ericka T. Lusterio, isang grade ten student mula sa Marinduque State University. Ngayon ay ibabahagi ko sa inyo ang isang mahalagang video tutorial tungkol sa mga dapat nating gawin bago, habang at pagkatapos ng isang bagyo. Magsimula na tayo sa mga dapat nating gawin bago ang bagyo. Bago ang bagyo, maaari tayong maghanda ng isang emergency go bag na kakailanganin natin sa biglaang paglikas. Ang emergency go bag ay naglalaman ng mga importanteng dokumento, pagkain, tubig, emergency kit, damit at flashlight. Ihanda ito at siguraduhin nasa tabi palagi upang atin na lamang kukunin sa mga oras ng paglikas. At ngayon ay ready na ang ating emergency go bag. Ngayon naman ay ipapakita ko sa inyo ang mga dapat nating gawin sa gitna ng bagyo. Sa gitna ng bagyo ay manatili lamang sa loob ng bahay o sa evacuation center upang makaiwas sa anumang panganib. Kung kinakailangan, agad na lumikas patungo sa mas ligtas na lugar.
Makinig rin palagi sa balita at mga abiso ng gobyerno upang maging updated sa pinakabagong sitwasyon ng bagyo at upang malaman kung ligtas pa bang manatili sa bahay o kung kinakailangan ng lumikas. Atin ring tipirin ang pagkain at inuming tubig at siguraduhin laging nasa tabi ang emergency go bag. Sa ganitong paraan, masisiguro ang kaligtasan ng bawat isa habang tumatagal ang bagyo. Ngayon ay alam na ninyo ang mga dapat gawin bago at sa gitna ng bagyo. Ngayon naman ay ipapakita ko sa inyo ang mga paghahanda na dapat natin gawin pagkatapos ng bagyo. Pagkatapos ng bagyo, tiyakin muna ang kaligtasan ng pamilya at inspeksyonin ang bahay kung may mga pinsala. Huwag agad buksan ang kuryente, lalo na kung may baha o basang appliances. Iwasan rin natin ang maruming tubig at itapon ang pagkaing maaaring kontaminado. Linisin ang bahay gamit ang disinfectant at magsuot ng proteksyon tulad ng gloves at boots. Makinig rin tayo sa mga balita para sa mga abiso ng gobyerno at maging handa kung kailangan muling lumikas. Sa huli ay matuto tayong magplano para sa mas maayos na paghahanda sa susunod na sakuna. At dito nagtatapos ang ating video tutorial tungkol sa mga paghahanda na dapat natin gawin bago, habang at pagkatapos ng bagyo. Sana ay may natutunan kayo at sana ay maging ligtas tayo sa gitna ng anumang sakuna. Muli, ako po si Ericka T. Lusterio, nagsasabing ligtas ang may alam.